Ayan, mga kaswelo, ilipat na namin si Claudia. Dalhin na namin doon sa lagsak. Doon na lang.
Mga anak to.
Oh, malapit na oh. Tingnan mo yung dede niya oh. Laki na.
Baka next month.
Laki na niya oh.
Yan po, mga kaswelo. Dito po kami nagdaan sa shortcut para medyo malapit. Hindi na kami dumaan doon sa kabahayan talaga. Ang labas dito, diversion road na. Yan si Claudia. Dahil malapit na po siya manganak, mga kaswelo. Bagsak na bagsak na yung kanyang dede. Yan. Para sama-sama na sila doon sa lagsak sa bukid. Dahil yung taga-pastol dito, si Mother, ay lumuwas. Kaya dinala na natin ito doon sa bukid para sama-sama na sila. Isa-isahan na lang pagka ano ko, pag ipastol ko sila. Oo, si Mother po ay sumama nila ni Apo Leleng tsaka ni ano, ni Daraminda. So lumuwas po kanina sila ng madaling araw. So, siguro mga bukas siguro ng madaling araw din ang dating nila. Sana safe ang travel nila. Sama-sama na sila doon. Pati yung isang nilang kapatid na hindi pa, ni minsan ay hindi pa nakapunta ng Maynila, si Tita Kiring. Yung dinala din nila, sinama din sa Pampanga. Makapasyal. So sama-sama sila doon. Tapos si Tito Roger, susunod na lang daw sila. Oo. Ay, may gagawin pa si Roger dito. Kaya yan, si Claudia, nagpasya ako na dalhin ko na lang doon sa bukid. Ano, malapit na po sa manganak. Kasi doon ako kasi palagi sa bukid. Ito, si Mother ang taga lipat-lipat nun. So ano na siya, lumuwas. Sumama kay Apo Leleng. Dinala natin to doon sa bukid. Yan, sama ko si Mrs., saka si CJ, saka si Andy, ayun, nauna oh.
Mas malapit kasi dito. Pag labas dito, diversion road na. Yan, sama-sama na sila doon. Marivic at Princess. Yan. Ito po, Sir Kaaro, si Claudia. Oh. So, bago ko tinravel, pinainom ko muna siya. Ganda niya. May nadaanan kami doon na nakatambay. Ang sabi niya, ano daw, malapit na daw ito manganak. Nakita niya. Ano, maga na yung kanyang dede at saka yung ari niya. O, sana next month na magkatotoo, manganak na ito. Ayan, stop over muna kami ni Andy. No, de. Si Mrs. at si CJ, dumiretso na dun sa mga kambing. Tapos ako ay pinagpahinga ko muna siya dito para makakain ng kaunti. So ito po siya, oh. Ang kanyang dede ay kakaiba na. Hindi katulad dati ba. Ayan. Ano? Ayos. Maga na. Ha? Ayo, oy. Hapit na mga anak. Yan, diversion road na mga sulo. Doon natin siya ilagay doon sa bandang unahan. So meron na naman nakakita sa kanya. Diyan, oh, may bahay dyan. Tali-anak na daw, sabi ng salitang Bisaya. Tali-anak na. Or malapit na manganak siya. Ay. Sama-sama sila din eh. Eh. Hindi oh. Oh.
Napila man sa kuan.
Sa?
Napila man sa Pacdao.
Oh. Andito siya mga kasulo.
Ha?
Pag umaga, dito siya sa tabing kalsada. Tapos pag tanghali, pasok ko siya doon sa gubat. Sa patag. Yan. Pwede mga anak, bro. Mga sunod buwan, no? O June. Aw.
Karon mga Mga eh.
July. Mga June, no?
Sabtan mo.
Oh, nakatagilid na yung tiyan niya banda rito.
Yan, sinaka ko na rin po yung mga kalabaw. Tapos si Claudia nandun lang sa kabila, sa kalsada. Ilagay natin siya dito mamaya kapag ano na, madilim na ba. Sa umaga, bike natin doon. Si Victoria nandun din sa baba. Tapos update po tayo sa aking in-spray dito mga kaswelo. Ayan o. Kitang kita na yung pinagkaiba. Ito yung ating tatamnan kapag naalanta na yung damo dito. Itong area na ito. Nanilaw na. Malaki-laki dito kapag tamnan ng gulay. Ayos. Dito ang aking magiging bagong tambayan kapag nakapagtanim-tanim na tayo dyan. Meron ng kubo dito. Eh, sabi ni Bro Renato, pwedeng tambayan ito. Pwede rin ako dito matulog nun. Cute oh. Kaso hindi pa natapos. Dito man tayo magtambay-tambay kapag nakapagtanim-tanim tayo. Si Claudia dito ko sa ilagay kapag gabi. Yan. Para safety siya ba. Hindi natin ilagay dun sa tabing kalsada kapag gabi. Baka pagdiskitahan. May tatanong pala dito kay Sir Caro kung ano ba daw meron dito. Ayan, meron siyang piranggot or ilan na saging. Ano? Mga saging yan. Tapos may ilan din na puno ng nyog. Tapos merong palayan doon kung sakaling ulanin doon sa baba sa ating inisprehan. Pwede rin tamnan ng palay yun. Binibenta ito. So yun nga, habang hindi pa daw nabili, sabi ni Bro Renato, gamitin ko muna dito. Magtanim ng gulay at yung ibang area pastulan. Yan. Tulad dito, yan pastulan yan. Silungan. No de. No, sunod-sunod sa si Andy oh. Punta tayo sa mga kambing ta. Tara. Oh. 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 Gusto din umupo oh.
Sus, ang dumi mo na. Aro! Puputik. So, ayan mga kaswelo. Dito tayo sa dalawa natin baka. At meron akong napansin kay Princess. Yun. Mukhang hindi nagfertile yung na EI siya nung December. So ngayon, na kita ko ay ano, mukhang nag-hit siya ulit. Naglandi. Kasi sumampa siya bigla ni ano, tsaka hindi siya mapakali. Sumampa siya bigla ni Marivic, tapos may lumabas na puti sa kanyang ari na malinaw. Ang kabilin-bilinan ni Neil, yung technician dito, kapag maglabas ng ganun na kulay ay hindi na fertile. Pero kapag malabo ang kulay, hindi malinaw na malagkit, yun, mag-fertile daw yun. Kaso malinaw ang lumabas eh. Oh. Pang nag-hit siya. Ngayon susubukan ko na ano, dalhin ko to sa may ano dito. Uy, wag. Meron ano dito, kapitbahay namin, may baka na lalaki, barako. Baka doon sakasakali, doon sa mag-fertile. Ay ano na, lagi na lang nauudlot yung kanyang pagbubuntis. Hindi siya na ano ba, hindi nagfertile yung mga sinasaksak. Nako. Ayan, ayan siya oh. Matakbo-takbo siya mga kaswelo. So iwanan ko muna kayo dito, no. Hintayin mo muna yung, tsaka kunin ko na rin yung motor, no.
Iwan mo na si ano nan, si Princess daw.
Hindi kasi dalhin ko si Princess doon sa banda doon sa amin mga kaswelo. Yan. Tumawag ako doon sa may-ari ng baka. So wala naman daw problema. Oh. So kinausap ko na pwede bang magpakasta tayo doon sa baka niya. Dahil hindi siya na ano doon sa ano EI. So mayroon pang oras. Tsaka kunin ko na rin yung service namin kasi naglakad lang kami papunta dito. Tara. Oh, bago magdilim, makastahan siya. Nagwawala siya eh. Ayun mga kambing siya sa baba. Ayun.
Cellphone mo pa.
Uy, huwag ka tumakbo. Oo. Nagtatatakbo mga sulo, hinihila ko pa. Ha? Lakas pa naman. Dito, dito, dito tayo daan. Walang daanan dyan. Walang daanan dyan. Tatakbo siya oh. Hindi siya mapakali. Naglalandi siya. Subukan natin dun sa baka talaga mismo. Hindi siguro siya sa hiyang dun sa AI. Minsan din po kasi, sabi ng tinawagan ko, kaya nga daw bumili din siya ng lalaki. Kasi meron siyang babae din. Eh, hindi rin nabuntis sa ano, sa AI. Kaya bumili siya ng barako talaga. Kasi minsan daw ay kadalasan yung mga similya na ginamit ay matagal ng stock. Uy, oh, natakbo. Eh, kaya hindi nagpipertil. Kaso mga sulo, hinihila ko pa sulo. Hinihila ko. <laughs> Doon tayo dadaan sa... Uy! Doon tayo dadaan. Ko. Doon tayo dadaan sa dinaanan ko kanina. Uy, grabe, lakis. <laughs> Ay, nagkanda hubo-hubo ako sa shirt ko mga sulo. Nakatakbo. Ayan oh, sandali, nakakarating kami dito sa... Oh. Sandali, nakakarating kami sa ano, diversion. Ah. Oo. Ay! Ayun eh. Binitawan ko na mga sulo. Yo, nakakita siya ng baka, si Claudia. Tinakbo niya. Ano, tumakbo siya. Akala niya siguro lalaki. <laughs> Hindi yan. Tingnan mo, sasampayan. Si Marivic, sinampahan niya eh. Ay. Ayan siya. Sumalikan ko lang mamaya si Claudia para iligpit. Oh, hindi yan. Manganganak na yan. Si Claudia ano rin yan eh. Sampa, hindi AI. Ay, nako. At lipat ko lang muna si Claudia. Dito tayo sa kabila. Si Princess, oh. Talagang ano. Hanap niya baka. Nalalandi. Dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Daming damo. Dito.
Ayan siya. Dami. Tara, biyahe tayo. Punta tayo dun. Ang bilis niya po mga kaswelo. Hindi na ako nahirapan maghila. Ako pa ang inihila. Balisa siya. Dito kami nagdaan sa shortcut. Tingnan natin yung ano ang susunod na mga tagpo nito mamaya. Yan mga kaswelo, dito na tayo sa site ng bakahan ni Jonas. So ito na siguro yung kanyang babae na ayan, nakapaanak na siya oh. Yun yung anak ko. Oh. Jonas! Tara! Ayan si Jonas. Ayan oh, yung mga baka niya. Yan siguro sinasabi ng ano niya na ini-ay din dalawang beses yata hindi nag ano nabuntis, kaya ayun yung toro niya. Papakastahan na lang siguro natin mga sulo para hindi sayang yung ating ano pag-aalaga. Ayun, tatakbo siya oh. Ay! <laughs> Ala doon! Uy! Uy! Boy, ano na eh? Pa relax relax daw muna. Pa amoy, pa baho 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 sa ano? Pa igot-igot mo na. Oo. Ito yung kanyang arador, toro. Bale, dalawa din palang unahin yung kanyang nasampahan na yun. Yung nadaanan natin, tsaka yung ayun sa dulo. Oh. Ayan yung anak. La, patay ka ngayon. Ayan na. Ayan na. Princess, yan ang hinahanap mo. Amoy-amoy mo na. Yan.
Ana, lumabas na yung armas. <laughs> Tuto na doon. <laughs> Huwagan. Liwat amo ni bakahan eh. Huwagan ka doon. <laughs> Ayan na. Ayun. Yun! Wala man. Wala may sod. Tikto, tikto. <laughs> Kabuhay ang samok. Tara. Yun. Yun. Pasok. <laughs> Oo. Alo ko, alo ko. Otrohan man niya, no? Oh, mamaya. Oh, dalawang beses daw. Dalawang beses para sigurado. Oo. Tuwan-tuwa daw, sabi ni Julius eh. Take two, take two. Para sigurado.
Ano? No, no, no.
Pagkakaya ba ni mga tao eh? Tuwa. <laughs> Ah, naka. Yan. Nakaduha na, nakaduha. Nakadalawa na.
Huh? Huh?
Utra, wala.
Oh.
So, iwan ko lang muna ito. Iwan ko lang muna itong baka natin sa area niya para makapagpahinga. Bukas ko na daw i-travel pa uwi. Dahil mabalik pa tayo dun sa kubo. Iwanan ko muna sila dito. At least nadalawahan na siya. Ginabi na po ako, mga kaswelo. So, binalikan ko si Claudia para i-safety siya.
Oo. Tapos si Princess po mga kaswelo, ayun na iniwan ko muna doon sa kung saan siya nakakastahan ng barako. Bukas ko na lang siya kunin doon para makapagpahinga. So sana mag-fertile siya sa kanyang ano. Sana mag-fertile para hindi sayang yung panahon sa kakahintay tapos wala lang. Hindi nabuntis. Ayan, uwi na po kami mga kaswelo. Si Mrs. naghintay doon sa kalsada. Magluluto pa ng ulam. Sino to? Uy, multo! Ay! Si CJ pala. Uwi na tayo. Haro si Andy.
Ano to?
Ginabi na kayo. Ginabi na tayo mga kaswelo.
Gabi na.
Magpaalam ko muna sa ating mga viewers. Yan, magandang gabi po. Paalam po muna mga kaswelo. Amo.
Paalam, mga kaswelo. Paalam ka na, ma.
Paalam mga kaswelo, gabi na.
Magluto pa ng ulam ano.
Magluto pa kami.
Tara.
Nakasakay na sila ng barko pa. Tumawag si Dara.
Ha?
Nakasakay na sila sa barko.
Nakasakay na daw sila Apo Liling sa barko mga kaswelo.
Tumawag kanina.
Sila ni mother ko. Sige. Ingat sa biyahe po.
Pasyal daw sila dun sa atin.
Enjoy.
Bye,
Papasyal sila doon sa bahay natin.
Mm.
Papasyal daw sila mga kaswelo. Sa bahay namin doon sa Arayat.
Tulog.
Uwi na kami.
Gabi na.